Kakilala ng mga kaibigan from Laguna. Palakpakan po natin ang mga taga Laguna! Charot! Kunwari, taga Laguna kayo. Charot. <laughs> Okay.
Mga taga Batangas! Ala eh, ay kadami.
Ala. Oh, yeah. Correct.
Oo, di ba? At syempre, bumabati yung mga taga Bunliw. Nasa yung mga taga Bunliw?
And syempre po,
Ayan, nagpapabati yung mga taga Bunliw sa pangunguna ni Choco Clementina. Ayan.
yung sa aking barangay, barangay ng Kabuyo! Nasaan sila? Okay, natago.
Parang sila rin yung nasigaw.
Sila din. May mga lima-lima ding sumisigaw.
Oo.
Okay, eh dito po sa ating parte, nandiyan po ang ating pong, okay pa ba, Barista Armop, ang ating unlimited drinks. So basta po, lagi po nating tatandaan, once na po tayo nakainom, ay atin lang pong ilagay sa tiyan, huwag sa isip. Okay? So, people of Torrijos, excited na ba kayo sa susunod? At muli naming ibabalik. Okay? Gusto niyong tumawa? Ha? Sino?
Sino mga nakasimangot? Ayan, tatawa kayo ngayon.
<laughs> Yes. Dinisturb mo ako. Okay, mga kaibigan. Handa na po ba kayo? Muli po naming ibabalik. Ayan. Ladies and gentlemen, Mistress and Betty. Palakpakan po natin.
Woo! Hi! I'm back! Hi! Siyempre, ina-acknowledge ko rin si Justice. Magandang gabi po, Justice Velasco. At ang ating Mayor, Mayora Velasco. Magandang gabi po. Gusto ko po munang umawit. Okay lang! Si Betty La Fea, nagpapaganda lang saglit ha. Kasama ko yan sa mga comedy bars na dati ko pinagtatrabuhan. Pero, kanta ako ulit, okay lang? Eh, hindi ako kakanta pag di malakas ang palakpakan at hiyawan. Ay, inay. Sige, bahala kayo dyan. Kakanta ko muna si Justice. Gusto ko po kayo awitan. Isa pong kanta na alam ko pong magugustuhan ninyo. At salamat po sa inyong pag-imbita sa akin dito sa napakagandang probinsya at isla ng Marinduque. Ang ganda-ganda po ng inyong lugar. Maganda ako. Ah, mas maganda yan, kuya, kung mamaya makikilala kita kasi ang tagal ko nang naka-check-in, wala pa rin pumupunta. Bakit ganon sa gantong ganda, wala man lang kahit na anong kahit kumakamusta? Kuya, baka gusto mo naman makakita ng nota.
Ako nang bahala. Pero gusto ko muna kantahan si Justice Velasco sa mga yapis, sa mga ex-gen, at sa mga millennials. Pasintabi lang, magbibigay pugay lang ako sa ama ng Velasco. Kayo po ay gusto kong awitan mula sa inyong henerasyon. DJ Pindot! Just
When will you be mine? Tell me, quando, quando, quando. Say it's me that you divine. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. And then, darling, tell me when.
Ano, masaya?
When will you say yes to me? Tell
Ala, tuwan-tuwa si Kuya. Tangina.
you mean happiness to me. Oh, my darling, tell me when. Every moment of day, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare.
Justice!
I can wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me.
Tuwan-tuwa yung probinsya ng Marinduque.
Oh yeah. And the darling, tell me when.
Justice, para sa'yo to! Ala, tuwan-tuwa. Nakakita ng bakla nagpipinggit.
Every moment of day, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait no more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. And darling, tell me when. Oh yeah.
Alam Ito!
You're my darling, tell me when.
Justice Velasco!
You're my darling, tell me when.
Ulitin mo yung kwando-kwando. Justice, parang first time na makakita ng transgender na ganito. Di ba no? Samantalang sa panahon ninyo, wala pang transgender. Nung panahon nyo, transistor. Eh ngayon, sinasamba ng mga transgender. May lalaki nga kanina dito, nakainuman ko lang eh. Hinawakan ng itlog ko. Ang katwiran, Easter Sunday. Nahanap niya talaga. Alam niyo po, ang gagwapo po ng lahi dito. Yun nga lang, wala po ako matikman kahit sino. Justice, hatulan mo nga ng mga sintensya yung mga yan. Sige na. Isang tagay, palit. Ang saya niyong kasama pero hindi kumpleto ang pagpapasaya kung wala ko idadagdag sa entablado ng Marinduque. Let's give a round of applause to my partner for tonight, the Celine Dion of Clowns and Zirco Comedy Bar at the heart of Quezon City. Let's welcome Betty La.